D Z R D Sonshine Radio Report.
At para sa huling balitang national, People's True Sona, na layon ng hustisya at pagbaba sa pwesto ni P B B M, ginanap sa Davao City. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Jane Domingo.
Gusto ko pang dugtungan ang galit at poot ng isang anak na nawala ng ama, tinangay sa banyagang bansa na I C C na wala namang entity dito sa Pilipinas.
Ito ang isa sa mga pahayag ng mga supporter na nakiisa sa isinasagawang kilos protesta at tinatawag na People's True Sona na ginanap sa Davao City na sumasalamin sa tunay na boses at mithiin ng bawat Pilipino.
Kining ato ang gihimo karon usa kini ka tinuod nga State of the Nation Address. Ang gihimo karon sa tuang presidente, Budol Suna, Suna Budol.
Tangan nga Pangulo sa nasod.
Ilan sa kanilang panawagan na yung pagbaba sa pwesto ni Marcos Junior at mawakasan ng mga iligal na gawain at patuloy na pagbagsak ng bansa.
Ang gusto nating pababain talaga sa pwesto yung ating Pangulo ngayon, no? So ang panawagan natin is B B M resign, no? Kasi nga tama si Tatay Digong dati pa, noon pa, no? Weak leader talaga itong si Bongbong Marcos. At wala tayong nakita sa tatlong taon na mag-aapat na taon na, no, na pamumuno niya, wala tayong nakita na pagbabago, wala tayong nakita na, na maganda, no, sa pamumuno niya. Hanggang ngayon, lugmok na lugmok ang bansa, seventeen trillion pesos ang utang ng Pilipinas. Ito ay umpisa pa lang, ano? Kasi yung Luzon naman, yung mga kapatid natin sa Manila ay nag-umpisa na rin, ano? Ah, kaya nga yung Marcos alis dyan, no? Dito naman sa Davao, ah, inumpisa natin yung B B M resign, no? Ah, patuloy po natin gagawin ito hanggang sa talagang ma-, ma-, mapaalis natin, no, yung, yung nakaupo ngayon dyan sa Malacanang.
Na I C C!
Hindi rin mawawala ang kanilang panawagan na maibalik sa bansa si dating Pangulo at kayo Davao City Mayor Rodrigo Duterte.
Kaya si tatay kahit nandun siya sa malayong dako, nag-iisa, nangungulila sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kababayan, at dapat sana'y nandito para manungkulan sa mga mamamayang nagsilbi, ah, para siya ay iboto, ihalal. Ang taong bayan ay nagsalita na, pero bingi ang ating pamahalaan. Kaya ang panawagan ko kay B B M, B B M, Sana pakinggan mo ang daing ng iyong mga kababayan.
Kaya naman patuloy nilang panawagan ang pakikiisa ng bawat Pilipino at tumindig para sa kapakanan ng bansa.
Ang masasabi ko sa mga kababayan natin, sana po ay tumindig tayo at magsalita. Hindi po sapat lang ang magpo-post tayo o mag-share tayo sa social media. Uh, nakakatulong yun, pero hindi po yun sapat. Ano? Kasi kagaya nito na meron tayong mga activity na ganito, kailangan po talaga organic, no? Makikita talaga natin yung tao talaga na lumalabas at nagsasalita. Kasi kung aasahan lang natin ang social media, no, marami tayong nakikita, mga comments, no? Maraming mga galit na galit, pero hindi po sapat na hanggang comment lang tayo. Kailangan kung magsalita man tayo, kailangan meron din tayong gagawin.
Marcos, di ka kailangan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, S M N I News.
Showbiz.